Good morning mga ka-striker. Uh, today guys, uh, may kwan tayo, may hatching uh, schedule tayo para sa ating mga quail. Uh, pero bago tayo pumunta sa hatching natin mga quail, uh, papakita ko muna yung incubation ko sa mga chicken egg. Uh, sana maging successful yung chicken egg natin. Ayan. Bali, dalawang tray yung ini-incubate natin guys. Uh, i-close natin yan at ipapakita ko sa inyo yung ating uh, quail hatching guys. Yung quail hatching natin guys, ayan, naka-hatch na sila. Ayan po yung ating quail. Marami-rami na guys, oh. May palabas pa lang. Ayan. Marami din sa baba. Ayan. Yan po yung ating incubation, incubator. Gawang incubator. Uh, D I Y incubator na rep. Yan guys. Maraming lumalabas guys. Oh. Oh. May lumalabas na yung paa. Ayan. Dalawa. Kung ganito guys, tinitignan nyo na lumalabas na siya, pwede nyo na yan tulungan. Ayan. Buksan natin para makalabas na siya. Ayan. Minsan matigas guys. Ayan, lalabas na yan. Ayan. Siguro more than twenty na yung na-hatch natin guys. Ayan. Uh, hanggang sa muli guys, uh, i-update ko kayo kung may na-hatch ba sa ating chicken egg. Okay?